Well, sabi ko nga doon sa previous interviews, ay dalawa naman yung option ni Digong.
Mhm.
Yung isa niyang option ay reap the whirlwind, bumalik dito, no? And bear the consequences ng kanyang pagbabalik. Sabi kasi niya last year doon sa Quadcom, inip na inip na siya sa ICC.
Mm.
Sana bukas na rin, no?
Mhm.
Para humarap na siya sa trial. Medyo sinabi rin na last year na kung isa-serve yung warrant, siya ay tatanggi at imamassacre niya yung magse-serve ng warrant.
Mhm.
Tapos magpapakamatay siya. So medyo marami siyang sinabi last year tungkol dito sa warrant na ito, sa ICC na ito. So yun yung isang option, bumalik siya at to trigger something, an uprising, people power, a mutiny, etc.
Oo.
Pero kung ididiretso na siya sa Den Haag, baka mahirapan na siyang i-trigger yon. Yung isa niyang option, magstay muna sa Hong Kong at mag-file ng mga ilang legal remedies sa Supreme Court, no, para tignan kung siya nga ay makukulong o hindi, no?
Oo. Mm.
Magstay, yun ang sabi niya kahapon, baka magstay siya ng 1 month,
Mm. Prof,
Hmm.
no?
oo.
Sa Hong Kong. Pero mukhang later on, nag-decide siya na bumalik na.
Dahil
Baka si Digong kasi hirap matulog yan pag wala yung kanyang kulambo eh.
Okey.
Baka nahirapan siyang matulog doon sa hotel sa Hong Kong, kaya hinanap niya yung kanyang kulambo.
Oo. Mm. Oo. Prof.
Well, wala tayong kopya ng warrant of arrest eh. Hindi natin
Mhm.
Kung siya lang?
sigurado kung sino yung nakasama.
Ah, okey.
No? Oo. Nag-submit ng communication sila Senator Trillanes, etc.
Mm.
Sa ICC as early as 2018. Medyo maraming pangalan yung nakasama ron.
Mhm.
Mhm.
Tapos yung tumestigo, si Lascañas, marami rin siyang sinama, including Vice President Sara Duterte. Pero ang ICC, ang kanyang tradisyon, pipili lang siya ng mga principal. Mga 2 to 3.
Hmm.
Dahil kung masyadong marami, matagal ang kaso. Eh marami pang kaso yung ICC.
Mm.
So ang alam ko, pipili lang sila ng dalawa o tatlo. Hindi ko alam kung sino yan. Posible si Bato, posible si Albayalde, no?
Mm.
Hanggat hindi natin nakikita yung warrant itself, hindi natin alam. Sa ngayon lang, sigurado natin si Digong, no? Ang nandyan. Pero posible na dalawa o tatlo sila.
Opo.
Pero yung mas marami, si Secretary Aguirre nakasama dyan, si Garma nakasama dyan, etc.
eh baka dito na sila kasuhan, hindi na sa ICC.
Opo. Opo. Prof.
Or pwede rin na sila ay susunod doon sa second wave ng mga kaso.
Opo. Alright.
Pero duda ako ron dahil maraming iba pang kasong hinahawakan ng ICC, kaya magfo-focus sila sa ilang principal para mas mabilis yung kaso.
Mhm. Hmm.
Opo. Prof,
Well, kanya-kanya na yung spin. Ang spin ng Duterte, sila ay biktima. Sila ay pinipersecute. Sila ay martir. No, yun ang kanila. At pinayagan ng gobyerno ang isang dayuhang ahensya para siya ay hulihin.
Mhm.
So, ipipinta nila yan, no, ng mga dayuhan pinayagan dahil siya ay kalaban ng gobyerno, etc., etc. Ang sasabihin naman ng gobyerno, wala kaming kinalaman dyan. Yan ay crimes against humanity. Nagsimula pa yan nung ikaw ay presidente. At wala na kami sa ICC, kaya wala kaming coordination. Interpol lang. Tapos, sasabihin din nila ay tumakbo ka sa China para magtago. Eventually, bumalik ka rito. So maraming kwanyan, spin. Depende sa spin. I'm almost sure magmo-mobilize yung supporter ni Duterte. Alam ko for a fact na ngayon ay may mga nagmi-meeting na sa kanyang mga supporter para magplano ng people power. Whether that will succeed is another thing. So I think in the next few days and weeks, magiging intense, turbulent yung ating political landscape. No? Dahil nga dito sa nangyari. Kaya yung mga tao ni Duterte supporter ay may gagawin, no?
Mhm.
Para mag-ingay, para manggulo. Whether that will be successful, I doubt it. Pero sigurado ko, meron silang gagawin, no?
Mhm.
Para dyan, no?
Mhm.
Correction lang bago tayo magtapos. Hindi ako professor, kwan lang ako, drop out lang ako sa college. Hindi naman known si former spokesperson Panelo as a legal luminary. Kaya magdududa ako sa kanyang legal opinion.
Okey. Okey.
Pasensya na, no? <laughs> Dahil 7 taon ito eh na pinag-aralan ng isang international court.
Mhm.
So lahat ng mga possibility dyan ay in-explore nila. Pero kung sakali na meron nga na sinasabi nila na unlawful act, magrereklamo sila hindi sa Philippine government.
Mhm.
Magrereklamo sila sa International Criminal Court na malamang yun ang hahawak na doon sa akusado.
Sa ICC. Mhm.
No? Kaya it doesn't hold water yung sinasabi ni former spokesperson Panelo na hindi naman siya legal luminary. Wala nga tayong maalala na kaso na pinanalo niya.
Hmm.
Kaya I doubt yung kanyang legal opinion ay very compelling. Pasensya na.
The show of strength, the show of force, brute force, the show of total disrespect to a former president. Alam mo, Almar, yung tanong mo, pabalik ka dun sa tanong rin na ang ating bang mga naging presidente na 6 na taon ng kanilang buhay ang binigay sa paglilingkod sa bayan, ganito na lang ba tayo? Ganito na lang ba natin sila ititreat? Na after every term, we will go after the president just because hindi natin nagustuhan ang ginawa? I mean, come to think of it, mag-file kayo ng kaso. Well, alam mo, Almar, siguro dapat maging klarado tayo. Hindi yan pag-aresto ng ICC. Sa tingin ko, yan yung sa sedition na final sa kanya ni Torre, yung inyong best friend, no? <laughs> So, nakakatawa naman niya, bakit lahat na airport? Hindi naman siya magtatago, hindi naman siya pupunta at mag-i-escape at pupunta lamang siya at uuwi siya sa kanyang mahal na Davao. So, propaganda yan. It's really an optics game. The show of strength, the show of force, brute force, the show of total disrespect to a former president. Alam mo, Almar, yung tanong mo, pabalik ka dun sa tanong rin na ang ating bang mga naging presidente na 6 na taon ng kanilang buhay ang binigay sa paglilingkod sa bayan, ganito na lang ba tayo? Ganito na lang ba natin sila ititreat? Na after every term, we will go after the president just because hindi natin nagustuhan ang ginawa? I mean, come to think of it, mag-file kayo ng kaso. Ano ang kaso na itong sedition ang final? Di ba ang sinasabi, maraming pinatay, mag-file ka ng kaso. Ang sinasabi, nagnakaw, mag-file ka ng kaso. At kaya ako natutuwa sa nangyayari sa Korte Suprema kasi ang mga tao lumalakas ang loob na mag-file ng kaso direkto sa Supreme Court, ha? Ilan yung kasong sunod-sunod? I mean, pagtatanungin mo ako, Almar, itong mga hearings, oral arguments, they have a direct impact on the campaign. Hindi magkaintindihan ang mga politiko, especially the 215 na pumirma. At especially those involved sa blank committee report.
Paano mo yan sasagutin sa iyong, kung ikaw ay re-electionist? Pag sinabi sa oral, kita mo yun naman yung sa oral arguments, hindi pa nagde-decision yun sa PhilHealth. Pero alam na natin yung direksyon ng tatahakin ng ating Korte Suprema. Pabalik-balik yung tanong, where is the money? Where did you use it? 'Di ba? Isn't it PhilHealth is bankrupt based on the financial statements? 'Di ba? So may window dressing na doon, may illegal transfer pa ng pondo, violation ng universal health care. Ang daming violation kasi that is not a government fund. That's a trust fund of members. So doon pa lang makikita mo ang tatalim ng ating mga huwes sa Korte Suprema. At ako'y natutuwa doon kasi meron kang matatakbuhan katulad nitong mga vloggers. Biro mo na schedule ka agad at magkakaroon ng oral arguments kaagad. So natutuwa ako doon. Itong sa GAA, tatlong sunod-sunod na araw ang ginawa nila dahil sa kagustuhang matapos. Pero may makikita ka ng signaling coming from the Supreme Court kasi related yung mga tanong sa PhilHealth ng unprogrammed funds sa GAA eh.
Mm.
So, tuhog-tuhog. So, na andun yung dapat bang ituloy yung impeachment, yung petition for certiorari ni Vice President. So, very, very critical yung mga issues na dinulog sa Korte Suprema. Kaya ang mga ginagawang mga kapulisan, aba, baka pwede natin rin yan idulog sa Korte Suprema. Saan ba ang metes and bounds ng police operation?
Mm.
'Di ba? Kasi that is a constitutional issue on the right to peaceably assemble, the right of freedom of expression, and the right to move wherever you want to go.
Mm.
That is a constitutional right. O eh, pag nagkaroon na naman ng isa dyan na, oh, hindi nga, idulog natin sa Korte Suprema. This administration is being held in check by the Supreme Court. And I'm so happy that there is one branch that is operating well and for the people. So yan yung mga practice-practice. Biro mo namang imbis na ayusin mo ang peace and order situation, magpupunta ka sa lahat ng international airport. Why?
Ba hindi nyo ayusin ang droga, ang laban sa droga, yung talipapa sa Pasig, bukas na naman. Di ba? Yung mga bagay na at pag kinonek mo yan, Almar, doon sa bakit umiiyak ang mga <laughs> OFW? Ako, I was so surprised watching your coverage. Sabi ko, bakit umiiyak itong mga ito? Simple lang eh. Kasi nababagabag sila sa mga kapamilya nila, kasamahan nila sa bahay, sa komunidad, na hindi na naman tahimik ang daan natin, ang mga daan natin. So, simple lang ang gusto ng Pilipino. May peace and order, okay, kaya mong bilhin yung mga pagkain, ha? Ang serbisyo ng gobyerno nararamdaman. Ganun lang kasimple. Hindi mo nga kailangan dalhin sa climate change eh. Hindi mo kailangan dalhin sa kung ano-anong mga issue eh. Ha? Doon lang, doon ka lang. At makikita mo ang mga magagandang ngiti ng Pilipino pag naayos yun.
Thank you for watching. See you on my next video.